Ano? Doon na lang, Jen.
Ayaw mo nito, oh. Magkano binangkal? Iniwan doon sa bahay.
Uh-uh. Kapilya ng Iglesia ni Kristong napakaganda.
Eh, ngayon nandito yung si ma'am.
Super ganda. Super ganda.
Pupunta yun ng ano, Mega Mall.
Ha?
Pupunta yun ng Mega Mall.
Maubos ang pera natin.
Hindi, pupunta yun si ma'am ng Mega Mall.
Ah, akala ko pupunta tayo. Hindi, magda punta tayo. Magdadala ako, konti lang. Kasi uuwi ako. Sana nga makasahod ako sa YouTube. one thousand plus na lang kulang ko eh.
Buti, buti nakasahod ako nung, naka-withdraw ako nung, ano, nung one, November one, naka four hundred din ako. Oh, saan ka pahanap ng four hundred?
Mag-aano ako.
Sabi nga ng kapatid ko, mag-isang buwan na siya eh. Sabi niya, kunti na lang daw talaga kasi naka eighty plus na lang. Naka eighty plus na siya. Kunti na lang.
Makasahod na ako. Akala ko sila ulit. <laughs> Tapos di tayo sinakay. Ay, ang saklap naman.
Ayan o. Diretso lang, diretso. Pupunta lang tayo tinapay.
Ate Peng! Saan hinatid si ma'am?
Diyan lang sa sakayan.
Ah,
Kasi coding yung sasakyan niya.
pupunta kay Doc.
Oo, sa Mega Mall.
Kaya nga.
Coding yung sasakyan niya.
Yun. <laughs> Buti na lang.
Hahanap na naman yun. Saan si Ate Jean?
Malis na. Umuwi na sa Bisaya. O, daming damit din, oh. Shein. Shein na damit. Ayan, oh. Ang dami, oh. May Shein, may Zara. Alfamart.
Makapunta tayo niyan, katapusan na. Ano?
Eh, pag-release ng bonus ko.
December? O kaya nga.
Katapusan mo pala ibigay yung bonus mo. Wala pang Christmas, ibibigay na yan.
Sana nga.
Kasi fifteen pa lang eh.
Ano, ano ba tayo nun binigyan?
fifteen, binigyan na ako nito. Kasabay nung kalahating buwan na sahod ko.
<laughs> Seven, ten. Sa akin hindi sinasabay.
Ah,
Oo. Kaya mga abente pa ako.
ah, okay lang.
Ikaw pala fifteen, ako mga abente.
Oo, sinasabayan ni Doc sa ano.
Kasi fifteen, di ba yung kalahati?
Oo.
O seventeen niya mga ano yan, twenty.
Ah, sa akin,
Ewan ko lang ngayon kung isabay na.
sabayan ni Doc sa akin nung nakaraang taon. Diba, ang lakas-lakas mo magpatakbo, ha?
Oh, let's go, let's go. Let's go. Ang bilis nga. Kala mo, ay. Wow, ang daming tinapay. Ang daming tinapay. Ito gusto ko, oh. Ayan na ang malinis. Ang linis ng paligid. May bulaklak kaagad. Ang liit pa, oh.
Wala pala dyan si ma'am.
Ha?
Wala pala dyan si ma'am nagsundo.
Oo. Magpapa-alter daw pati ng kanyang nabiling damit na napakahaba.
Magpa?
Nabili sa papaputol. Nabili sa Shopee ang haba. Pang Christmas party. Black na ano, dress.
Hmm.
Black dress. Kung ako ganyan, may trabaho ko maganda. Hindi ako bibili sa mga Shopee.
Oo nga, pupunta ako ng...
Ayoko. Sa mall ako. Iba ang tela sa mall, di ba? Mas maganda.
Sa Shopee kasi hindi mo alam pagdating.
Pag dumating, di mo intindi ng itsura.
Oo. Maganda nga sa picture.
Oo, siyempre, ang pipicturean nun yung nasa mall.
Hmm.
Ay pagka nakita mo na, wala nang pangit na. Tingnan mo yung blouse na nabili ko dyan. Ako po. Pinamigay ko lang.
Oh, di ba yung terno?
Oo, pinamigay ko sa Bicol. Dalawang terno ang naipamigay ko.
Napakapangit ng tela. Kala mo magbubundok.
Diba ang nakalagay yung masakit?
Ang ganda ng nakalagay sa picture. Nung makuha mo na, para ma dumidikit sa balat. Dami na tirang ulam.
Gamitin na lang yan para bukas. Ang ganda ng
<laughs> Ang ganda ng halaman.
parang plastic, ano, oh.
Oo, ang ganda. Ito ang maganda, Jen. Ayan oh, yung ayan oh. Ito, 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 oh.
Ah, yan.
Ang tawag dito?
Yung palag-palag sa amin yan. Palag-palag sa amin kasi parang palad ba?
Palad-palad.
Parang,
Alin?
ano na,
Alin ba? Yung itim? Alin ba yung tinuturo mo noon?
ito yung pangit sa harap.
Hmm.
Ate Mike, ang ganda ng tela.
Meron, may ganyan na ako.
Ha?
May ganyan na akong kulay.
O, tingnan mo tela.
Yung isa nga, binigay ko sa kapatid ko.
Ano to?
Palda? Ay, ano, yung square pants. Ang ganda, Jane.
Magkano ganito? two hundred?
Ay, yung isa, ayun, oh. Kulay blue. Magkano daw? two hundred. Ang gaganda. Ayan, dress. Gaganda ng dress. Ayan, oh, pamasko na. Ayan.
Mahal din sa Taytay, three eighty yung kahapon. Yung doon, three
Alis na, ano na siya, no?
Yung December, yung mura lang doon, yung mga ganyan, no, terno na pajama, sando, shirt.
Mura lang rin, no?
Yun lang sa tela kasi mahal na din ang tela eh.
Nagtaas na din sila, ano, te? Hmm.
Siyempre ba,
Ayan, Jane, maganda.
bayad din nila sa malala.
Maganda yan, Jane, oh. Ah, lambada. <laughs>
Doon din ako galing kahapon, three eighty. Mahal na din.
Ang gaganda, oh. Ayan.